Nak, pakuha nga ako dyan ng toyo sa may cabinet natin. Yung may baby bottle ng sticker. Pasuyo ako, nak.
Asan na ba kasi pinapakuha dito ni Mama? Ang hirap naman nun.
Ma! Akala ko ba naitapon mo na to? Nasira na lahat ng gamit ko dito nung baby ako.
Hala, sana hindi niya makita.
Ay, oo, nak. May naisalba pa pala ako dyan. Ah, wala yan, nak. Wala yan. Souvenir lang yan. Huwag mo na pansinin. Akin na yung toyo para matapos na itong niluluto ko.
Ano to?
Huh? Caption paper? Ano ang bata na yun? Nasaan na ba yun? Ano to, ma? Totoo? Ampon ako? Totoo? Ah, anak, sandali ah. Hindi sa ganitong paraan. Sandali, sandali. Magpapaliwanag ako. Anak, saan ka pupunta? Bakit? Ayaw mo na ba sa amin? Nagkulang ba kami? Wait, sandali, sandali. Saan ka pupunta? Sandali, antayin mo ako.
Hindi ako galit, Ma. Pero kailangan ko muna hanapin kung sino talaga ako. Sana maintindihan niyo ako.